It's me, Proudly Mommy again. So ngayon pumuputok na naman ang Bulkang Taal. So yung mga nasa Tagaytay or malapit sa Tagaytay ay ingat po tayo lahat. Kahit sa Metro Manila ka pa nakatira, kasi yung ashfall, abot na abot yan. Yung usok na binubuga. Kaya kung pwede lang, kung wala naman kayong gagawin sa labas, mag-stay at home na lang kayo, lalong-lalo na yung may mga babies. And also, magsuot kayo lagi ng face mask para sa protection. Magsuot ng mahaba ang manggas na damit. Huwag niyong kita mga singit, baka kasi pasukan kayo ng mga usok na nanggaling sa Bulkang Taal. So, ingat tayo guys. Ayan, makikita ninyo sa video, grabe ang usok na binubuga ng bulkan. Kaya mag-ingat tayong lahat. Have a nice day everyone!